Formal nang nagsampa ng kaso ang National Bureau of Investigation laban kay Senador Leila de Lima at labing pitong iba pa para sa pagkakasangkot ng mga ito sa operasyon ng iligal na droga at katiwalian. May report si Julius Disamburon.
Nang naisampa ng National Bureau of Investigation ang criminal complaint laban kay dating Justice Secretary at ngayon Senadora Leila de Lima. Ayon kay D O J Secretary Vitaliano Aguirre the Second, Huwebes ng umaga nang tuluyang maisampa ito. Bukod sa senadora, kasama ding kinasuhan ng labimpitong iba pa dahil sa pagkakasangkot sa operasyon ng iligal na droga, kabilang sa inihain ng kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five of Comprehensive Dangerous Drugs Act, Qualified Bribery, Anti-Graft Law, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at Presidential Decree forty-six na kilalang Law on Accepting Gifts.
We are going to consolidate this, and I think the panel is going to require uh, Senator De Lima, Secretary De Lima, to file her counter affidavits as well as the other uh, respondents.
Kasama din sa complaint sina dating Bucor Director Franklin Bucayo, N B I Deputy Director Rafael Ragos at dating Justice Undersecretary Francisco Baraan the third. Paliwanag din naman ni Aguirre, bukod kay De Lima, nauna nang kinasuhan ni J B Sebastian si dating New Bilibid Prison Spokesperson Superintendent Richard Schwarzkopf.
But I think it will be consolidated also. Wala namang reason why it could not be consolidated eh.
Hindi din lusot sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act for Sale, Trading, Delivery, Distribution and Transportation ang mga inmates na sina Sebastian, Herbert Colanco, Engelbert Durano, Vicente C., Peter Co at Jojo Baligad.
Kasabay ng paglabas ng umano'y drug matrix sa Bilibid, kinumpirma ng isang dating opisyal ng National Bureau of Investigation ang mga paratang ni Pangulong Duterte kay Senadora Leila de Lima. May sarili rin daw siyang ebidensya laban sa dating amo sa D O J. Narito po ang aming eksklusibong report. Aminado si dating N B I Deputy Director Reynaldo Esmeralda na masama pa rin ang loob niya sa dating amo na si dating D O J Secretary at ngayon Senadora Leila de Lima. Sinibak ni De Lima si Esmeralda sa N B I noong twenty fourteen kasama ang isa pang Deputy Director na si Raul Lasala dahil umano sa kaugnayan nila sa tinaguriang pork barrel scam queen na si Janet Napoles. Itinanggi ng dalawa ang paratang at naglabas pa ng C C T V footage kung saan makikitang bumisita si Napoles sa tanggapan ni De Lima.
Illegal yung ginawa ni De Lima sa amin.
Uh-huh.
Career officials kami nila Sala eh.
Uh-huh.
Diba? Wala kaming kaso, hindi kami inimbestigahan, wala kaming trial. Orada-orada, pinalitan kami.
Uh-huh.
Walang due process doon. Yung dinadaing niya na walang due process, kalokohan yun. Siya ang tagagawa nun.
Pero ayon kay Esmeralda, bago sila natanggal sa N B I, ay may hawak na silang ebidensya tungkol sa umano'y pagkakasangkot ng senadora sa drug trade sa Bilibid. Nasimulan na raw nila ang investigasyon pero bigla silang sinibak ni De Lima.
Dapat natapos namin kung hindi kami inalis niyan eh. Oh. Uh, kung ano mga pronouncement ng presidente, ng presidente natin, yun ang tumbok namin noon.
Kinumpirma rin ni Esmeralda ang pagiging malapit daw ni De Lima sa kanyang driver na si Ronnie Dayan. Aniya, si Dayan umano ang mga nilalapitan ng mga opisyal na gustong magpapromote kay De Lima.
Kung ahente ka, kung prosecutor ka, basta any agency for that matter under the Department of Justice. Kung gusto mo na magandang assignment mo, lapitan mo yan. Siya ang tamang daan. Ganon, ganon kalakas yun.
Handa naman daw si Esmeralda na i-turn over sa pamahalaan ang mga hawak niyang ebidensya.
Pag nakumpleto ko yung akin lang, ano ah, wala akong connection kay Presidente, ano, yung sarili ko lang. Pag nakumpleto yun, ito-turn over ko sa kanila yun.
Pero ang senadora itinanggi ang paratang ni Esmeralda.
Yung dalawang yan, may axe to grind. Kasi nga, hindi ba in my privilege speech, mga may iba-ibang forces na siguro ito. Gumagamit ng mga agents of vengeance. So ga- sobrang galit ang mga yan sa akin, yung dalawa na yan.
Binigyan diin ni Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second na wala namang nalalabag na batas kung sa D O J isasampa ang reklamo laban sa isang opisyal ng pamahalaan. Iginiit ito ni Aguirre matapos sabihin ni Senator Leila de Lima na dapat sa Ombudsman at hindi sa Department of Justice isinampa ang kaso laban sa kanya. Matatandaang naghain ng reklamo kamakailan ang V A C C laban sa senadora at pitong iba pa kaugnay ng paglaganap ng ilegal na droga sa Bilibid. Ang ulat mula kay Waywaya Macalma.
So, master of fakery. Ni hindi man lang sinabi kung ano ang pinake ko. Sinasabi niya yung aking buhok, pinake ko. Well, uh, <laughs> pwede kong sabihin sa kanya, I might be losing my hair, but Tay is losing her mind.
Ito ang sagot ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa mga paulit-ulit na denial ni Senator Leila de Lima sa kabila ng mga naging pahayag ng mga high-profile inmate ng New Bilibid Prison o M B P na nagbigay sila ng drug money kay De Lima na nooy sekretary ng D O J mula sa kinita sa illegal drug trade sa loob ng Bilibid. Ang dapat anya sagutin ng senadora kung ano ang kanyang nagawa sa loob ng anim na taon upang matigil ang bentahan ng illegal na droga. Dagdag pa ng kalihim na hindi na bagong bagay na isampa ang reklamo sa isang opisyal ng gobyerno sa D O J. Dahil noong panahon anya ni De Lima bilang kalihim ng katarungan, hinawakan nito ang investigasyon ng P D A F, D A P at maging ang kaso ng P C S O.
Alam ni Justice Secretary Aguirre na ombudsman ang may jurisdiction sa mga government official at employee. Pero giit ng kalihim, walang nilalabag na batas kung sa D O J unang ihain ang reklamo.
O bakit hindi niya, hindi niya yan pinorward uh, doon sa ombudsman during her time? Tapos uh, ngayong nandito na, wala na siya dito, ayaw niya dito. Kaya hindi mo malaman kay Secretary De Lima na yung lahat ng ginawa niya, yung, yung lookout bulletin, ginawa niya yan kay President Gloria Arroyo, ngayon bumalik sa kanya. At ito namang ginawa niya dun sa mga P D A F cases, sa ano bang case, sa P C S O cases, na supposedly kung susundan natin siya ay dapat i-file yan sa ombudsman. Bakit hindi niya ginawa nung kanyang kapanahunan? <laughs> Bakit noon ay ah, tama siya, tapos ngayon mali ang Department of Justice?
Ito rin ang binigyan diin ni Attorney Ferdinand Topacio na siyang legal counsel ng grupong Volunteer Against Crime and Corruption na nagsumite ng reklamo sa D O J laban kina Senadora De Lima at pitong iba pa kaugnay sa paglabag sa R A nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, pinakilos na ang lahat ng law enforcement agency sa bansa upang hanapin si Ronnie Dayan, ang dating driver at bodyguard ni De Lima, dahil may arrest warrant na ito matapos hindi sumipot sa ginawang congressional inquiry kaugnay sa illegal drugs trade sa M B P. Sabi pa ng kalihim na wala sa pangangalaga ng Witness Protection Program o W P P ng D O J si J B Sebastian dahil ayon sa D O J, ilan sa mga sinabi nito ay hindi totoo. Para sa P T V News, ako si Waywaya Macalma.
Patuloy ang pag-iikot ni Senadora Leila de Lima sa mga paaralan para makipagdialogo kaugnay ng karapatang pantao at demokrasya. Sa kanyang talumpati kanina sa Miriam College sa Quezon City, muli niyang iginiit na hindi siya ang Queen of Bilibid at Mother of all Drug Lords. Muli ring itinanggi ng senadora na tumanggap siya ng drug money para sa kanyang kampanya nung nakaraang eleksyon. Hindi raw niya ginagawang narco-state ang Pilipinas at lalong hindi niya tinraidor ang bansa. Binanggit din ni De Lima kung paano raw pinuri dati ni Chilean President Michelle Bachelet ang gender equality sa Pilipinas. Pero para sa senadora, tila meron na raw bagong misogynistic leader na umaangat sa mundo. Hindi na raw niya nagugustuhan ang personal na pag-atake sa kanya at pakikialam sa kanyang pribadong buhay.
I am not the bad and evil woman or slut they're trying to portray. I have not benefited from the drug trade. I am not the queen of the drug trade of the Bilibid. I am not the mother of these drug lords.
Nadagdagan pa ang mga reklamong kinakaharap ni Senator Leila de Lima sa ikalawang reklamong inihain laban sa kanya sa Department of Justice. Binansagan siyang mother of all drug lords. Kaugnay ito ng di umano'y pagtanggap niya ng drug money mula sa mga drug lord para sa kanyang senatorial bid nung nakaraang eleksyon, bagay na makailang beses na rin niyang itinanggi. May report si Lia Mañalac del Castillo.
Mother of all drug lords, yan ang bansag kay Senadora Leila de Lima ngayon ng dalawang dating opisyal ng N B I na nakatrabaho niya noong D O J Secretary siya. Kanina isinampa nina dating N B I Deputy Director Reynaldo Esmeralda at Ruel Lasala ang reklamong conspiracy to sell drugs laban kay De Lima.
Kumpleto na naman yung uh, ebidensya na naipon namin. And it's about time that we have to file these charges before the Department of Justice. At saka para din mabigyan siya ng due process.
Matagal na raw alam nina Esmeralda ang pagtanggap ni De Lima ng pera mula sa mga drug lord pero wala raw silang nagawa.
Si Ablin lang ang ano ang uh, unang nag-update sa amin doon sa impormasyon na yun, ano. As early as uh, twenty twelve, alam na namin yung impormasyon na yun eh. And precisely yun ang analysis namin, kaya inalis na kami sa ano sa sa N B I. Alam na namin yung deliveries ng uh, pera, no, sa bahay niya sa Parañaque, sa South Bay. But then it's useless kung i-announce mo uh, during that time.
Bukod kay De Lima, sinama rin sa reklamo si N B I Deputy Director Rafael Ragos na umaming nag-deliver umano ng sampung milyong piso sa bahay ng senadora. Binigyan ng immunity si Ragos ng Kamara.
Kapag under ka kasi ng uh, mataas na opisyal sa gobyerno, normally kasi, <clears throat> particularly pag police, sundalo, N B I, good soldier tayo. Uh, nangangamuhan tayo. Although, pag mali ang utos, hindi dapat sundin. Pero yun, yun ay ano lang yun eh. <clears throat> Madaling sabihin yun, but uh, yung realidad ng pakikisama sa bossing, uh, iba-ibang sitwasyon.
March twenty fourteen, ang sibakin ni De Lima sina Esmeralda at Lasala sa N B I dahil sa di umano'y derogatory records ng mga ito. Matatandaang nadawit ang pangalan ng dalawa na di umano'y nagtip kay Janet Lim Napoles ng arrest warrant nito. Pero itinanggi nila ito. Nagpa-press con pa sila noon sa sama ng loob. Pero ngayon,
Kaming dalawa ni Esmeralda ay nagpapasalamat din kay then Secretary de Lima na tinanggal niya kami noong panahon na yon.
Kasi nakita ko kung uh, hindi kami natanggal noong twenty fourteen, ang laki ng posibilidad na ngayon kasama kami dito sa demanda nito. Uh, niligtas kami ng Panginoon Diyos sa dilubyo.
Ito na ang ikalawang reklamo na hinaharap ni De Lima sa D O J na dati niyang pinagsilbihan ng anim na taon. Kahapon, inireklamo rin si De Lima sa ombudsman ng hepe ng Albuera Leyte Police na si Chief Inspector Jovi Espenido. Nag-ugat ang reklamo sa di umano'y pagtanggap ni De Lima ng payola mula sa itinuturong big-time drug lord ng Eastern Visayas na si Kerwin Espinosa. Dawit din sa reklamo ang isang barangay kagawad sa Albuera. Ang reklamo base sa testimonya ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa na sinuportahan naman daw ng mga salaysay ng mga tauhan at kapatid ni Kerwin. Nakasaad sa reklamo na nagbigay umano si Kerwin ng pera para sa kandidatura ni De Lima. Iniabot di umano ni Kerwin ang dalawang bag na may tig apat na milyong piso sa dating driver at bodyguard ni De Lima na si Ronnie Dayan. Itinanggi naman ni De Lima ang alegasyon. Hindi raw niya kilala ang mga Espinosa. Posibleng iniuugnay raw siya dahil may lumabas na litrato na kasama niya ang sinasabing si Kerwin, pero hindi raw niya ito kilala noon. Dati na niyang sinasabing isa lamang ito sa mga nagpa-picture sa kanya noong kampanya. Bago nito, nauna nang nagsampa ng reklamo ang Volunteers Against Crime and Corruption sa D O J kay De Lima at pitong iba pa, kaugnay naman ang di umano'y kalakalan ng iligal na droga sa New Bilibid Prison. Lia Mañalac del Castillo, G M A News.